Hindi lang ang relasyon ang dapat sinisave, dapat sarili mo din. Marupok, alam ko na ikaw yan. Yung taong kahit iniwan sa kawalan, kahit nasaktan sa panahong ikaw ay naiwan, pero sa muling pagbalik ng taong nangloko sa'yo, tinatanggap mo pa rin ito dahil umaasa ka na baka this time, totoo na. Baka this time, seryoso na. Baka this time, priority ka na. Umaasa ka sa mga baka kahit hindi ka sigurado. Pilit mong iniintindi ang mga pangyayari kahit sobrang sakit para sa'yo. Dahil wala kang choice kung hindi manatili, kung hindi maniwala at umasa na baka sa muli mong pagsugal, iyon na itong maipanalo. Pero idol, hanggang kailan ka kakapit sa sitwasyong ikaw ang naiipit? Hanggang kailan ka lalaban sa sitwasyong ikaw lang ang nakikipaglaban? Hanggang kailan ka magtitiis sa relasyong nakakasakal at sobrang toxic na? Let me remind you, idol, na hindi porket paulit-ulit bumabalik, paulit-ulit mo ring tatanggapin. Hindi porket paulit-ulit nagsusorry, eh paulit-ulit mo ring patatawarin. Dahil to tell you, kung totoong mahal ka talaga, hindi yan gagawa ng dahilan para ikaw ay bitawan at lalong hinding-hindi niya uulit-ulitin ang kanyang mga kasalanan, lalo na't alam niyang ikaw ay nasasaktan. The real man knows how to value, love, and protect you. Hindi yung ikaw ang magsasuffer sa pain. Kaya kung nahihirapan ka na, tama na. Bitaw na. Dahil minsan, hindi lang relationship ang sinisave, dapat sarili din natin. Dapat alam natin na worth it tayo at never nating naging deserve ang love na pang trial card lang. Remember, kamahal-mahal ka at deserve mo yung taong love na walang expiration. Hindi yung pang trial subscription lang. Keep in mind, you deserve the best dahil worth it ka.